Hello mga ka-farmers. Kilala ba to nung itong bunga yan? Oh. Yan ang mga bunga. Bunga ng puno ng kahoy. Kinakain to ng mga ano, ng mga ibon at saka paniki. Ito. Itong bunga eh, marami oh. Diyan sa puno. Kinakain yan ng mga paniki. Basta kinakain ng ano, ng mga hayop sa sa bukid, kinakain daw ng pwedeng kainin tong ng tao. So, pwede yan. Hmm? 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 Matamis. Mga kabukid, matamis-tamis. Itong kinakain ng mga hayop sa bukid, mga ka farmer. Yan oh, marami. Ah, sa taas, yan ang bunga. Hmm. Marami yung hmm. Sa inyo wala to. Sa amin marami to. Ito kay marami sa amin, ito marami ang nakakain pa na ano.